Direk Lauren, naglatag ng reklamo laban kay Jay. Hindi pa man naeere ang The Alibi Project, napakarami na naman ang pagsubok ng KimPau. Pansin nyo ba? Sa bawat dumarating na proyekto ay nakadikit ang problema sa kanila. Katulad na lamang sa My Love Will Make You Disappear. Grabe ang issue na ibinabato kay Kim Chiu. Sangkot siya umano sa sinasabing pagpaparinig sa dating presidente. Kaya natakot siya na umano mag-mall show sa Davao. Apektado ang first movie nila. Ngayon naman sa pagsubok na panibago, ang The Alibi Project, nagkaproblema na naman dahil sa away umano nila ni Ate Lakam. Ang daming kumakalat dahil daw umano ito sa pera at paninira ni Jay kay Paulo. Samantala, agad naman naglabas ng pahayag ang mga supporters. Si Direk, grabe yung love niya kay Kimi. Ipaglalaban niya talaga. Kahit busy sa Manila, handang pumunta sa anak-anakan sa Cebu para kausapin ng personal. Genuine love, maganda din kasi ang ugali ni Kim Chiu. Kaya never siyang binibitawan ng management. Ano man ang problema ni Kimi, malalagpasan din yan. Masyado lang kayong sinusubok. Taon-taon tuwing may big project kayo, walang maghihiwalay. Mahal kayo ng taong bayan at mga malalapit na kaibigan na may tiwala sa inyong dalawa. Huwag papaapekto, iiyak lang kung may problema. Para naman sa mga bashers, karma na lang din papasok sa kanila sa patuloy na paninira at pang-iinsulto sa dalawa. Anong sa inyo rito sa panibagong update?